Ang ginagawa mo dyan, nilaro mo na yung Christmas tree, ha? Ah. Hoy, Felix, ano yan? Ha, ah, Felix, naglalaro ka. Sige, pinaglaruan nyo ng dalawa yan, sige. <laughs>

Salano ya pe pacheka. Gengsen. Geng Salamin. Laro mo na yan ah galing niya Naglaro. Chol na niyo po si Felix. naglalaro higi na malalambot Ito lang gawa kanya na. <laughs> Pinaglaruan mo na yan. Anong ginagawa mo dyan? Gigi, ano yan Felix? Felix, ano yan? Naglaro ka na. Pinaglaruan mo na yung Christmas tree ah.

Christmas tree, kislap kislap ya kanta. Felix, ano yan? Halia? Magdancing light lah. Uh, Felix, ano yan? Bulaga. <laughs> Ginawa mo na laruan yan ha. Ano yan puno? Inakyat-akyat mo? Unggoy ka na. Unggoy. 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 Ungay. Ge. Gigi. Ungoy ka. Ungoy, ungoy. Felix, ano 'yan? Sana si Lonely, Lonely. Kakulit na yung pusa na yun <tuk> Tama na yan. Gabina, matulog ka na, matulog ka na, matulog ka na. Tulog na, Gabina. Tulog na.